Tanong, alin ang mas mahirap? Ang magmahal ka o ang minahal ka?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Tanong, alin ang mas mahirap? Ang magmahal ka o ang minahal ka? Ang tanong kung alin ang mas mahirap, ang magmahal ka o ang minahal ka, ay depende sa konteksto at karanasan ng bawat tao. Sa isang dako, mahirap ang magmahal ka dahil nangangailangan ito ng bukas na puso, pagtanggap at sakripisyo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang emosyon kundi isang desisyon. Ilan sa mga dahilan kung bakit mahirap ito: panganib ng pagtanggi. Kapag nagmahal ka, may posibilidad na hindi ito masuklian na nagdudulot lamang ng sakit at pagkabigo, pagbibigay ng sarili. Ang pagmamahal ay nangangailangan ng pagbibigay ng oras, effort, at minsan ay paglimot sa sariling kagustuhan para sa kapakanan ng minamahal. Madali lang itong sabihin pero sa totoong eksena lahat tayo ay may reservations, pagharap sa kahinaan ng minamahal. Ang magmahal ay pagtanggap sa lahat ng aspeto ng isang tao, kahit ang kanyang mga pagkukulang. Sa kabilang dako naman, ang minahal ka ay tila mas madali sa una, ngunit maaari ring maging mahirap kung mangingibabaw ang mga ito, pag-aalinlangan. Ang pagtanggap ng pagmamahal mula sa iba ay nangangailangan ng pagtitiwala na maaring mahirap kung may takot o insecurities. Pananagutan. Kapag mahal ka ng iba, may inaasahang responsibilidad o tugon mula sa iyo. Kung hindi mo masuklian ang damdamin, maaring makaramdam ka ng guilt. Takot na masaktan. Ang pagmamahal na tinatanggap mo ay maaring magdala ng sakit kung mawala o magbago ang relasyon. So alin na ngayon ang mas mahirap? Magmahal ang mas mahirap para sa iba dahil nangangailangan ito ng lakas ng loob at tapang na harapin ang posibilidad ng pagtanggi at sakit. Minahal ka ang mas mahirap para sa mga taong may insecurities, trauma o takot sa commitment. Sa huli, parehong may hamon ang dalawang aspeto ng pagmamahal. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng bukas na kaisipan at puso para sa parehong pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal.
Ang balanse sa dalawa ang susi sa mas malalim na koneksyon at kaligayahan. Response number two. Ang tanong na alin mas mahirap, ang magmahal ka o ang minahal ka? Ito ay isang malalim na pagninilay na tumatalakay sa dinamika ng relasyon at damdamin ng tao. May kanya-kanyang hamon ng parehong aspeto, kaya't mahirap ituring na mas mahirap ang isa sa isa. Magmahal. Ang magmahal ay maaring mahirap dahil nangangailangan ito ng vulnerability. Kapag nagmahal ka, binubuksan mo ang iyong puso at ipinapakita ang iyong tunay na sarili. Kasama na rito ang posibilidad ng pagkabigo, sakit o pagkakabasag ng puso. Madalas, ang pagmamahal ay nagpapalakas sa ating pakiramdam ng pag-asa, pero dinadala rin nito ang takot ng hindi pagbalik ng nararamdaman. At minsan, nagiging sanhi ng pagkahulog o pagsubok sa ating mga prinsipyo at kapasidad na magtiwala. Minahal. Ang minahal naman ay mahirap sa ibang paraan. Kapag ikaw ay minahal, nangangailangan ito ng pagtanggap mula sa ibang tao at hindi mo kontrolado kung paano ka ituring ng iba. Ang pakiramdam ng hindi pagkakaroon ng sapat na pagmamahal mula sa ibang tao ay maaring magdulot ng sakit at pagkabigo. Minsan, ang isang tao ay naging bukas sa pagmamahal ng iba. Ngunit ang hindi pagkakaroon ng ganitong pagmamahal mula sa taong inaasahan mo ay maaring magdulot ng kalungkutan at pakiramdam ng pagiging hindi sapat. Mahirap ang minahal ka lang sa kadahilanang hinihintay mo lang kung ano ang kaya niyang ibigay na pwedeng hindi yon ang higit mong kinakailangan at makita mula sa kanya. Sa kabuuan, parehong mahirap ang magmahal at minahal. Depende sa sitwasyon at sa damdaming nararamdaman ng isang tao. Maaring magkaiba ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at ang pagtanggap nito. Ngunit ang parehong karanasan ay may kasamang hirap. Ang mahirap na bahagi ay nakasalalay sa ating kapasidad na magbigay at tumanggap ng pagmamahal sa kabila ng mga pagsubok. Ngunit dito sa response number two, binigyang diin dito na mas mahirap ang minahal ka o minahal sa kadahilanang naghihintay lang tayo sa kung ano ang kayang ibigay ng taong nagmahal sa atin. Hindi tayo makapagdikta ng kung ano ang gusto natin. Maaring ang ibinigay sa atin ay kulang pa sa kung ano ang gusto natin. Wala tayong magawa kundi ang tanggapin yon kahit hindi yon ang inaasahan natin. Mahihiya tayong hingin kung ano ang gusto natin. Samantalang kung tayo ang magmahal, magagawa natin lahat ng gusto natin na maipakita at maipadama ang totoong damdamin natin sa lahat ng ating makakaya.
Walang limitasyon ang lahat kung paano natin pagsilbihan at alagaan ang taong mahal natin. Based sa inyong karanasan, ano sa isip niyo ang mas mahirap? Ang magmahal ka o ang minahal ka? Mag-comment, magpahayag ng inyong saloobin upang makatulong din at makapagbigay ng karagdagang kaalaman sa lahat na patuloy na umiibig at nagmamahal.
Thanks for watching.